Akala mo social ka kasi hindi ka marunong maglaba? Hindi ka marunong magluto? Hindi ka marunong ng mga basic life skills? Social ka niyan? Hindi, alam mo ang tawag ko sa'yo, mahinang nilalang. Kailangan mo aralin yan. Pwede mong irason sa akin kasi meron naman akong kasambahay eh. Alam mo, hindi forever na meron kang kasambahay. And hindi mo rin masasabi ang takbo ng buhay. Pwede na kinonsinti ka kasi ng magulang mo, mga mayayaman, hindi ka tinuruan, pero you still, kung ganyan ang pagpapalaki sa'yo, okay, kumuha ka ng walis ngayon, magwalis ka. Kasi it teaches you adaptability. Kaya mo mabuhay kahit ikaw lang mag-isa, kahit saan ka ibato. Nandun ka sa ibang bansa, kaya mong mag-survive nang hindi ka umaasa sa ibang tao. Ano to, para ka bang sanggol? Para ka bang baby? Para kang six months old? Wala kang magawa pag walang ibang tao. You need to learn these life skills. Kahit may kasambahay ka, kahit may mga tao nandyan para sumuporta sa iyo, you should still learn this. Importante yan kung gusto mo talaga makakuha ng tagumpay sa buhay. Be adaptable, be flexible to change, and learn to be independent.